One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre, kung akong tatanungin ninyo, ang sagot ko, hindi. Hindi ako okay kasi naloka nga ako doon sa resulta ng Miss Cosmo. So, alam ko marami din ang nawindang at nagulat sa kanilang ano palabas. So, yon. So, marami nga nagtatanong sa akin, Mama Sam, ano daw ba ang masasabi ko sa resulta ng Miss Cosmo? Actually, ang masasabi ko lang ay tumbling ako. Tumbling ako sa, <laughs> ano, sa mga pangyayari. Nawindang ako, unexpected na gano'n na magiging resulta. So, alam ko naman na parang medyo parang tumatagilid na si Ahtisa dito sa pageant nila kasi parang tatlong araw yata na hindi nakaka-attend ng event nila. Tapos, syempre, nung huli pa, medyo nagkaroon pa ng, alam mo yon, yung parang nahirapan syempre yung staff pag pagpunta sa kanya kasi naka-wheelchair. Kumbaga sa madaling salita, kapag ikaw nagkaroon ka ng problema sa pageant, during your pageant journey, automatic na yan na hindi ka talaga nila pananalunin kasi nga, ah, tawag dito, ah, na-enjoy ka eh. So, ibig sabihin nun, magiging unfair ka doon sa ibang kandidata. Lagi ko naman sinasabi yun, di ba? So, yon. So, ayun. Hindi lang ako makapaniwala na talagang ang Miss Cosmo ay meron silang kinikilingan. <laughs> So, yon. Hindi ako makapaniwala doon. Pero, eto nga, sa top twenty-one na nakapasok dyan sa Miss Cosmo, ay happy naman ako sa mga hindi mo inaasahan na biglang nakalusot, ayun, yung mga ganon. Katulad na lang halimbawa sa El Salvador, di ba? Sa performance niya ng preliminary competition, medyo natalisod siya, pero nakalusot siya, di ba? So, yon. Actually, happy din ako doon kay Cambodia kasi inaasahan ko na baka ma-El Tocuyo to. Pero, finally, nakarating naman siya sa, sa dulo ng competition. And then, ayan din, si New Zealand, o, di ba? So, happy ako sa nang nakapasok si New Zealand sa top twenty-one.
Yung top twenty-one, medyo nawindang lang ako kasi parang ang bagal, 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 bagal ng eksena nila doon. So, ayun talaga, medyo sabi ko, ay, pangit talaga yung madami, yung madaming madami sa semifinalist kasi nakaka-bored. Ayun yung akin. Hindi ba katulad ng top sixteen? I think yung top sixteen is the best na talaga eh. Pag lumagpas pa doon, nag twenty pa yun, medyo nakaka-bored na kasi nadagdagan madami. And tapos, ang tagal pa ng facing nila kung parang sa isang kandidata, umabot nga ng two minutes, <laughs> mga ganon, di ba? Kaya nakakatamad. Pero okay naman. So, sana ma-improve pa nila yan kasi bago pa naman, di ba? And then, ayun. So, punta naman tayo doon sa top ten. Sa top ten, medyo kinabahan ako dito kasi parang ang tagal tawagin ni Ahtisa. Tapos, ayun nga. So, si Ahtisa nga yun nanalo ng People's Choice. <laughs> Di ba? So, ibig sabihin, pinipili siya ng tao. So, ngayon, kapag nanalo ka pala ng People's Choice, hanggang doon ka lang. So, may, may, may nagtatanong nga kanina doon sa vlog ko, sabing ganon, paano kung hindi nanalo si Ahtisa Manalo ng People's Choice, pasok kaya siya sa top ten? Actually, I think yes. Tulad nga na sinabi ko nung una, kahit hindi naman yan iboto ng iboto si Ahtisa, feeling ko naman makakarating naman siya sa top ten. Kasi maganda naman yung performance niya sa swimsuit at isa siya sa mga kumabog. So, kahit wala yung people choice na yan, ay makakarating si Ahtisa sa top ten. So, yun yung akin. So, pagdating dyan sa ano na yan, sa top ten na yan, actually, sayang lang yung boto natin dyan kasi wala naman pala siyang impact doon sa kandidata natin. So, parang ang dating sa akin, etong pageant na to ha, from the beginning pa lang na, nagkaroon na ako ng disappointment dyan eh. Kasi nga, parang feeling ko, uh, more botohan, more money ang ina-out. So, yun. So, yun lang yung ayoko. Okay lang kung naka-top ten si Ahtisa. Pero kasi si Ahtisa kasi, ang feeling ko, masyado siyang naagrabyado dito. Gawa nga noong, alam mo yon, uh, parang yung pangalan niya, nagamit, naabuso, <laughs> yon. Yung parang, feeling ko, nasamantala yung malaking pangalan ni Ahtisa Manalo ng pageant na to. And then, the people, of course, nasubaybayan siya. So, at the same time, parang nagkaroon ng publicity talaga siya sa Pilipinas. So, yun, ayun, mga, ayun lang. Doon lang ako naiirita. Kaya, parang sana, konsuelo man lang, or sana, consideration, na sana, syempre, Ahtisa Manalo to, sana nilagay natin siya sa top five. Buti sana kung hindi siya nag-penetrate eh, doon sa evening gown. Kaso nag, nag-penetrate siya eh. So, may judges naman daw, kaya daw ganon. Oo. Kaya lang, sobrang disappointed ko lang siguro kaya ganito yung mga sinasabi ko. Na-disappoint ako sa mga hurado, na-disappoint ako sa may-ari, na-disappoint ako sa Cosmo. Yon. Na parang, hmm, Ganon ang dating sa akin. And then, sabing ganon, Mama Sam, ano daw ang masasabi ko na yung top five. Mm-hmm. Sa top five nila, syempre, windang ako. <laughs> Charot. Actually, okay naman eh, kung iisipin mo eh, nandun si U S A, na alam naman natin si U S A from the beginning naman eh, umeksena na yan eh. And then, uh, sabi ko nga, dark horse din tong talaga si U S A. Pero, kung ikukumpara mo si U S A at saka kay Ahtisa, kung sino nga ba talaga ang impactful doon sa ano, sa, sa, sa galawan, yung kumbaga para sa ingay. Kasi di ba parang hindi naman nila pinopost masyado si U S A, ang pinopost nila lagi si Philippines. Tapos tignan ninyo sa Miss Cosmo, ang dami-dami-daming likes, ang dami-daming views pag si Philippines. Yun nawala nga si Philippines, parang nawala na rin yung ingay ng Cosmo, di ba? Tapos si U S A, ano ba naitutulong talaga doon sa ano niya, sa pageant, di ba? Kumbaga parang kung iisipin mo, parang okay, sige, doon kayo talaga nag-base sa performance. Eh, yun naman pala. Eh, kahit ayun nga guys, eh, dapat matuto tayo dito. Performance level ang gusto nila. So, performance dapat. Ganon. Pero ang tanong ko, talaga ba nag-perform ba talaga ng both etong si Indonesia doon sa swimsuit at saka sa evening gown? Nag-perform ba talaga si, uh, ng todo-todo si Miss uh, Vietnam? Diba? Sa swimsuit and evening gown. So, para bang talagang mas mataas ba talaga yung datingan ni, ni Vietnam more than kay Philippines? Diba? So, yun. Ayun eh. So, mas malakas pala ang dating ni, ni, ni Indonesia more than kay Philippines. So, para sa akin, talaga ba? Dikdikan ba talaga yung labanan? At ganito ba talaga kalakas talaga ang Indonesia, Thailand, and Vietnam? So, sa kanilang tatlo, I think, ang ilalaglag ko doon, si Thailand, parang deserve naman niya talaga maka-top five eh, more than kay Indonesia. Kasi sa totoo lang, kung performance din naman ang pag-uusapan, mas nag-perform talaga si Thailand both doon sa evening gown and swimsuit. Pero etong si Indonesia, ewan ko ha, don't get me wrong guys ha, kung mata ko lang talaga ang mali, parang feeling ko, kung para kay Ahtisa at saka kay Indonesia, I think mas nag-perform si ano, si si Ahtisa kesa kay Indonesia. And then kung ganda din naman ang pag-uusapan, ay nako, talagang angat naman talaga ang ganda na meron itong si Ahtisa more than dito kay tata nila, <laughs> di ba? So, yun. Kaya naloloka talaga ako. Ano daw ang masasabi ko doon sa top two? Okay. Actually, ang ine-expect ko talaga na magta-top two dyan, si Philippines at saka si Peru. Kasi sila yung nakikita ko talaga nagpupukpukan. Pero siguro bias lang din ako dahil syempre is Ahtisa siya and Miss Philippines siya. Kaya hindi ko lang siguro talaga matanggap ng bonggang-bongga, di ba? Pero kasi, ewan ko, naloka talaga ako. Parang feeling ko ginawa naman ni Ahtisa yung lahat. So, yon, doon lang ako nawindang. Mm-hmm. Kaya parang nawindang talaga ako sa kanila. And nagulat ako, si Peru, alam mo sa totoo lang, bongga ang, ang datingan ni Peru. Mas matatanggap ko pa kung ang naging Miss Cosmo ay si Peru. At mas matatanggap ko pa kung ang nag-last two standing ay si U S A at saka si Peru. <laughs> Sa totoo lang. Anyway, wala naman akong magagawa. It's a Thailand and Indonesia. So, sabing ganon, ano, ano daw masasabi ko sa last two standing? Well, ang masasabi ko sa last two standing, eh, ang hinahanap nila ay impactful woman, di ba? Ayun naman pala, hindi. Impacta pala ang hinahanap nila. So, yun. So, mga impacta pala. So, parang feeling ko, ah, hindi naman pala ganong kabongga ang hinahanap nilang ganda. Mm-hmm. Bakit tayo nagpadala ng maganda? Bakit natin pinadala dito si Ahtisa Manalo? Bakit tayo ah, nagpadala ng isang kalibreng malaki ang pangalan na hindi naman pala kailangan dito sa pageant na to dahil isa siyang putyo-putyo na na yung level ng ganda palang hinahanap nila, yung mga tipong ganda na, ayan, ayan, pang Thailand and saka kay Indonesia. So, yon. Hindi nila hinahanap kasi nilaglag nga din nila si, si, ano, si Vietnam eh, na maganda din. Nilaglag nila si Peru na sobrang ganda na kung tutuusin, dapat si Peru ang mananalo dito. Nilaglag nila si U S A na sobrang ganda. Mas pinaboran ng mga hurado at ng organization yung mga tipong ganda ni Indonesia at saka ni Thailand. Yes, ando doon ako. Caliber ni Thailand, wala akong masabi. Sobrang ano, ganda. Ayun na yun. <laughs> Charot. And then, dito naman sa ano, dito naman sa ganda naman ni ano, ganda naman na sinasabi nila kay ano, kay Indonesia, hindi ko makita. <laughs> But, congratulations na lang sa kanila. Pero, ayun na guys, totoo lang. Ngayon lang ako humanas. Sana mapatawad din nyo ako. Pero, ay nako, etong pageant na to, hindi ko na siya aabangan. <laughs> Ayun yan! Kahit pa sabihin mo, ipadala nila dyan ay si Yllana Aduana, hindi kailangan. Basta kung sino ipadala ninyo dyan, padala ninyo dyan, bahala kayo dyan. So, yan. Kasi parang feeling ko, um, Basta may mali. May mali ako nararamdaman dito. Hindi ko ma-, mapunto kung ano man yan, pero may mali. So, yon. Ang alam ko, lumaban ng tama, ng patas ang pambato natin. At ibinigay niya yung best niya. So, yun nga, twenty days pa nga pinapahinga siya ng doktor sa paa niya. So, pero inilaban pa rin ni Ahtisa para lang makuha niya yung corona. Pero siguro, desisyon nga ng judges ay, syempre, sabi nga nila, may hurado. Pero sabi nga ni Nawat, hindi mo naman pwedeng tignan lang ang kandidata mo sa nakikita mo dyan sa evening gown at saka sa galawan na gawa niya. So, yan. By the way, good luck and congratulations sa mga nanalo. And then, naloka talaga ako ng bongga-bongga. So, yan! Ganon! Nakakawindang. <laughs> Diba? So, ko, sumakit yung ulo ko. So, nanghinayang lang kasi ako kay Ahtisa Manalo. Nanghinayang ako sa pambato natin na malakas. Uh, actually, nakakadalawa na eh, di ba? So, nakakapanghinayang. Kasi, kung tutuusin, etong mga kandidatang to, hindi naman nila deserve na mapunta sa mga ganyang posisyon at sa mga ganyang pageant. Pero, alam mo yon, mali ang desisyon nila na ipadala si Ahtisa Manalo dito sa Miss Cosmo. So, yan! Ganon! Ay, nako kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Wala akong masabing matino ngayon kasi naiimbiyerna pa ako. So, yon. Anyway, so tignan natin bukas para ano, ma-analyze natin kung ano. Ayoko na, after nga nung ano eh, hindi ko na siya pinanood talaga. After ng announcement ng top ten, hindi ko na siya pinanood kasi parang lokohan, <laughs> ganon. <laughs> Nawindang ako. Hindi ko alam sa inyo kung ano yung reaction ninyo dyan, pero naiintindihan ko din. So siguro, ganito talaga ang competition. So dapat ready lang tayo. Lalo na kung malalaking kandidata ang ipinapadala natin sa isang pageant, di ba? Kaya nga mas mabuti na lang siguro magpadala tayo ng mga baguhan kaysa doon sa mga, alam mo yon, na minahal na at nagkaroon na ng pangalan kasi baka ang ending ay mabokya lang sila ng bonggang-bongga at syempre yung suporta ay masayang. So yon. So aral to sa lahat na sana wag nang sumali yung mga veterana nating mga beauty queen kasi at the end of the story, uh, nasasayang yung laban nila. At huwag tayo magpasilaw doon sa papremyo na malaki at gusto nilang makuha. So ako para sa akin, mas gusto ko pa nga yung ano eh, yung tawag dito, yung Miss Cosmo World. Ayan, mas bongga pa yon. <laughs> Charot. So yan. Ang bitter eh, no? So yan guys.
Guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo yung notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.